Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Kahit man na mamaos tayo konti dahil siguro sa nawawala na ang lamig. Kaya namamaos tayo. Tsaka uso ngayon dito ang ubo, sipon. Kaya lahat na yata dito ng mga kamembroan namin is may sakit. Ayan, nagluto po ako ng itlog na may cheese. Ito po ang aking breakfast. Kaya ako nag-heavy breakfast po dahil nga umiinom po ako ng gamot. Kailangan pong may laman po ng aking tiyan. Ayan po, pero bago ang lahat, pray muna si Inday. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko God. Hiniling ko po God, naway bendisyon mo para may dagdag pong lakas po sa pagtrabaho, para sa pamilya ko, para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo na pa sa susunod pa mo lahat namin pagkain in Jesus' name. Amen. Yan po ang ating pagkain. Yan. Hi, kakain po tayo. Kanina nanonood po ako sa Duterte. Yan. Hindi po ako against sa Duterte ha. Wala akong pinifiburan o lahat. Pero nanonood ako kanina yung mga nagrarally ba sa Pilipinas. Yung mga supporter ni Duterte. Na sinasabi nila na hindi sila walang pera ba na ibinibigay sa kanila. Ako, for example, kahit siguro ma-Duterte ako, ma-Marcos ako, siguro sa totoo lang, never ako kahit napupunta dyan sa labas na nagkikihalo dyan sa mga nagrarally. Ay nako, Diyos ko. Asikasuhin ko na lang na maglinis sa bahay ko, magluto para sa pamilya ko, yun na lang ang gagawin ko. Kasi madisgrasya pa tayo dyan. Kasi ba yung binigay nila na 1,500 or 1,000 or 500? Ganun lang naman ang binibigay nila eh. Kahit hindi ako nasubukan mga ganyan, yung binibigyan ng mga politiko. Kasi oo nga naman, dahil hindi nga naman ako sa Pilipinas, sa tagal-tagal ko dito sa abroad, di ko pa nasubukan nagbutos. <laughs> Madisgrasya ako dyan sa Pilipinas at sa paglarari. Papansinin ka ba? Talagang minsan mindset, mga kababayan. Ipaglaban mo man, ipaglaban mo si Duterte, ipaglaban mo lahat kung sinong gusto mong ipaglaban. Diyos ko, manahimik na lang. Punta dyan ka na lang sa bahay ninyo.
Kahit man ipamukha ninyo na supporter niyo si ano, supporters kayo ni ano, oh my God. Huwag nang ipamukha sa madla na supporter kayo. Madisgrasya pa kayo dyan. Buti kung may bibigay sa inyo na panglibing. Ay, nako. Kaya minsan, mansin-mansit, mga kabayan ko dyan sa Pilipinas, kung saan sa abroad, na akala mo magkandaliiti kayo sa mga iniidolo ninyo. Idolo ninyo, ipag-pray na lang ninyo sila, ganon. Wag na yung, sige, makipagsiksikan baga. Ipag-pray na lang ninyo, yun lang. Hindi yung ipamukha ninyo sa mga tao na, ay, supporters ako ni ano, supporters ako ni ano. Ay, nako, mga inday, mga indoy. Pero ayokong sa akin, talaga na ako ay tubong Ilocano, Igorot. Alam niyo na kung sino yung idol ko. Kain muna tayo. Baka mawalan ako ng appetite. Na-high blood kasi ako sa mga nakikita kong mga kababayan ko sa abroad. Na kailangan bang ipamukha na sila ay mga supporters ni ano, supporters ni ano. Ipag-pray na lang ninyo. Ganon. Wag na yung lalabas ka para magkandaliiti ka sa labas. Ano ka, bida? Kahit anong bida, hindi ka pa rin susuportaan. Kaya mindset, mindset. Hindi yung pamukha ninyo na talagang, ay, ay, ako ang sulit.
I love you，你的笑脸就像我的春天。
Matamaan ka dyan ng alikabok na hindi maganda. Papansinin ka ba? Ay, nako, mga inday, mga indoy. Ang ulam ko, itlog. May cheese. Yan. <laughs> Nakabanat tuloy tayo. Pasensya ha, ito lang ay aking sariling opinion. Huwag ninyo akong gayahin. Dahil ito ay aking sarili lang. Ay, ito ay aking sarili. Bakit ako, ano, makipagsiksikan dyan, pupunta dyan, ang init-init. Meron din kaming mga grupo dito na ipaglalaban nila si ganyan, si ganyan. Bahala kayo dyan sa buhay nyo, hindi ako sasama ka ako.
Sa gabi daw, ng bukas, ng linggo, Ramadan ngayon dito, katatapos ng kargaong. Sasama daw ako ta yung malakas ba yung boses ko. Magkano ang ibabayad niyo sa akin, sabi ko nga. <laughs> Kaya sabi ko, wag niyo akong subukan. <laughs> Wag niyo akong subukan. Diba? Pero ayokong may kisawsaw sa politics. Bakit pa ako makisawsaw? Napapagod lang yung ulo ko, napapagod pa yung paa ko. Ang dami ko na nga problema, makisawsaw pa ako dyan sa politics na yan. At alam ko lang naman na ginagamit lang tayo. Pero pag mamatay ka, kabaong ka na idadaan dyan sa airport, maraming sasalubong sa'yo. Magsasalot sa'yo. Pero pag buhay ka na dadaan dyan sa airport, na wala man lang magsaludo sa inyo, sa atin, oh, dahil ginagamit lang tayo. Dapat ngayon matikman natin yung sinasabi nilang OFW program na yan na tayo ay isang bayani. Dapat matikman natin. Pag ganitong malakas na tayo, paano naman natin matitikman na pag ano, yung mamatay tayo ay nakakabaong na wag naman sana na mangyari sa ating lahat uli sa mga nangyayari dyan noon na sasalot sila sa atin na tayo ay bayani. Pero wala na. Paano natin maririnig yung sinasabi nila? Pero yung nga nung pagbakasyon ko, tinitingala ako ng tingala sakaling mayroong bang magsalot ba? Ikaw ay bayani. Kayo mga bayani, mga ganun ba dyan sa airport? Kayo mga bayani, welcome back to Philippines. Sabihin nila sana, wala man, wala. Magkakaproblema ka pa sa, ano ba yung e-travel na yan. Kaya subukang mag-apply ng, ano ba yung, ano, ina-applyan na card. Kalimutan ko na. Magpila ka pa ng mga ilang oras, tapos mga documents na kailangan nila, needs nila. Ay, akala ko passport lang, hindi pala. Nako. Alam nyo na kung ano yung tinutukoy ko. Kaya umatras kami, ilang kaming umatras na nasa airport kami, kahit na 3 hours kami sa airport. Yung kasamahan ko, mga nakilala ko ba sa airport. 3 hours kami nagtambay sa OFW Lodge. Sabi namin, ay punta tayo mag-apply ng ganito, yung card na yon, blah, blah, blah.
Ay nako, 30 minutes na kaming nakatingala doon, ang daming nakapila. Tapos, kailangan nila, needs nila ng ganyan, needs nila ng ganyan, needs nila ng kailangan. Akala ko passport lang. Tsaka ticket. Yun pala, marami. Ay, nako, umatras na kami. Ay, wag na. <laughs> Ay, Diyos ko. Dami talagang, yan ang, na-surprise ako dyan sa airport. Akala ko, ay, salamat. Mauwi ako ng December, may magsasalot. Welcome back, OFW. Isa kayong bayani. Welcome back. Tapos may bibigay ba na envelope? Shout out. Hindi lang sa bangkay ka na at saka sasabihin hanggang sa bunganga lang na sa, ano tayo, isa tayong bayani. Sana naman sa pag-uwi natin, pagbakasyon natin, may sasalot sa atin na bayani. Oh, may magbibigay kahit man na isang presence lang na souvenir baga na kung saan galing na pilato. Yun, ganun sana yun. Kahit isang bulaklak lang. Oh, bayani, nakasulat doon na bayani of W. Oh, di ba? Hindi yung lagi na lang sinasabing OFW, isa kayong bayani. Hoy, nako, nakakairita. Bayani kung bayani, wala man lang tayong mga yung malakas ba na may sasalubong sa atin. Yun lang sana ang rine-request namin na ngayon may maraming nagpupurgod dahil may mga sakit. Kagaya ko, magpupurgod na ako dahil napapagod na ako. 2026, magpupurgod na po ako. Sana naman, merong nakapila doon ba ng mga officer. Oh, welcome back, kabayan. Mga ganon. Ano ka, for good o bakasyon? Oh, pag for good, oh, envelope. Punta ka pa sa, ano ba yan, sa UWA? Magpila doon, matulog ka sa harapan ng UWA para makakuha ka ng, ano ba yon? Ilang cash yun? Ay nako, shout out lahat po. Sorry po sa aking banat ngayon dahil nakakawala ng buto yung sinasabing bayani tayo. Sasabihin bayani ngayong malakas tayo na lalabas dyan sa airport na sabi ko nga ulit-ulitin ko, may magsasalot sa'yo, magbibigay ng isang bulaklak, tapos nakasulat doon, bayani. Di ba? Ay, wala na yung pagkain ko, ano na, malamig na. <laughs> Ayan, shout out po sa mga kababayan ko dyan. Dito, kababayan ko dito sa Bahrain. Salamat po sa lahat. At saka, ingat-ingat po sa mga tanimbala dyan. Pag uwi-uwi ninyo dahil nagutom na naman ang mga taong, mga officer doon. Napasali yung isa kong kaibigan na umuwi na tanim bala. Buti na lang nakalusot. Ano ba yan? Tama nga naman ang sabi ng kaibigan ko. Alam nila na ang bala na yan is ang daming issue. Bakit ka pa magdadala ng bala sa bag mo? Common sense. Talaga na kayo dyan, mga officer dyan sa airport, mga iba. Huwag na kayo magtanim-tanim ng bala. Kung gusto nyo ng chocolate or dollar, sabi-sabi nyo, ibubulong lang ninyo na sabi nyo, uy, pahingi ng 100, yun. Tapos sasagutin naman namin ang 100, pinakuskusan namin ng kubita. Ganon, yun. Eh, talaga kayo, magtanim-tanim pa kayo ng bala eh. Hindi naman uusbong yan ng kabutihan. Kasamahan yan. Yan, shout out. See you in my next vlog. Sana may natutunan tayo sa mga iba kong mga sinabi. Salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa atin. Pray na lang tayo. Huwag na tayong lalabas na maglare-lare dyan. Oh, salamat po. Diyos na lang po ang bahala sa atin. Bye!